Mahilig ba kayong mamasyal? Alam niyo bang kahit gaano pa kalaki ang budget niyo sa pamamasyal, hinding-hindi niyo pwedeng puntahan ang mga lugar na to. Snake Island, matatagpuan sa Brazil. Tinatayang nasa two thousand to four thousand ang dami ng golden lancehead snake na makikita rito. nineteen oh nine nang mabuo ang lighthouse na itinayo sa tuktok ng isla. Sinasabing pinamahayan ito ng lighthouse keeper at kanyang pamilya. Na ayon sa balita, taong nineteen twenties nang inabandona ang naturang lighthouse dahil sa pagkamatay ng pamilyang ito dahil sa tuklaw ng mga ahas. Chernobyl Exclusion Zone. April nineteen eighty-six, nang aksidenteng sumabog ang number four reactor ng Chernobyl Nuclear Power Plant sa Ukraine. Ito ang tinuturing na pinakamalalang nuclear disaster sa history na pumatay sa maraming tao dahil sa natamong injury at radiation. Bagamat naging tourist spot na ang ilang bahagi ng Chernobyl ngayon, mahigpit pa rin pinagbabawal ang paglapit sa inner zone, lalo na sa power plant, kung saan naroon ang Elephant's Foot at sa basement ng Hospital one two six dahil sa mataas na level ng radiation.